Hi guys! Welcome to my mini vlog with my nanay. Etong time na to, mga kapatid ko, mga siswang ko, ay magpapacheck up po si nanay. Ayan, tinuturo ko kung saan gawin yung pagpapacheck upan kay nanay, kay ate kasi hindi daw niya kabisado. Kaya ayan, binidyo-video ko pa kung saan talaga sila dadaan kasi nga gusto niya ituro ko talaga sa kanya.
Ate, dito tayo galing, di ba? Pagpasok mo dito sa may ano, sa may, ang tawag dito, sa may highway, pagpasok mo dito, ayan.
Kaya binidyo ko pa papunta doon habang hinihintay ko sila. So nag half day lang ako noong mga araw na to kasi kailangan ko silang samahan kasi si ate mag-isa lang.
Dito lang, oh.
So kailangan din ng kasama talaga.
Diretsuhin mo lang yan. Ito yung highway eh.
So sino pa nga ba ang magtutulungan kung kami-kami lang.
Tapos dediretso ka lang dyan. Diretso ka lang.
Pero kung sakaling may gustong tumulong is much better, di ba po? Lahat naman eh tatanggapin namin, maliit man yan o malaki, pag pinagsama-sama ay malaking bagay po yan para sa amin.
Andun kasi sa dulo yung medical arts. Ayan oh. Medical arts, matatanaw mo na.
Kaya yun, eto, zinuzoom-zoom ko kung saan talaga sila pupunta kasi nga hindi talaga alam ni ate.
Ito yung highway.
Kinukulit-kulit ako kung saan daw ba yun gawi. Eh, andyan lang naman sa bunga, dire-diretso lang.
Dire-diretso lang. Hanggang dun sa medical arts na yan.
Napakakulit talaga ng ate ko kahit kailan.
Ayun oh. Ayan. Malayo kasi ako eh.
Eto mga sis, picture na lang, hindi na ako nakapag-video. Kaya ayan, happy naman si nanay kasi napakinggan niya yung mga sinabi ng doktor. Kaya ginagalingan niya mag-train ngayon sa trach niya. Tapos dito mga kapatid ko, mga sis ko ay pauwi na kami. Ayan, daldal lang ako ng daldal dyan. Tapos si nanay tingin lang ng tingin. Nasabi siguro gusto niyang may sabihin siya pero hindi niya masabi kasi syempre nakatrach kasi si nanay eh. Pero soon sana makapagsalita na siya. Ayan. Tapos nakangiti siya. Hindi nga lang niya kayang ingiti sa bibig kundi sa pisngi. Nakakangiti po siya sa pisngi. Tapos ayan si ate, ayan, todo kilay ang peg. Kaya ayan, si nanay po ay hindi na po siya nag-o-oxygen. In case of emergency lang po yung oxygen na nandun sa bahay. So ngayon, lagi lang po namin siyang minomonitor sa pulse oximeter niya kung okay yung oxygen niya at yung pulse, yung tibok ng puso niya.
Okay, malapit na kami.
Ayan, biyahe lang kami, biyahe lang.
Ayan.
So, nagtinawagan ko po yung ambulansya para makatipid po kami sa pag-arkila ng ambulansya.
Si nanay habang binabiyahe na sa action namin kasi gusto niya yata magsalita, hindi lang siya makapagsalita.
Kaya yan, kaya maraming maraming salamat po dahil andyan kayo na on call sa tuwing magpapacheck up po si nanay at dadalhin namin sa ospital in case of emergency na lagi kayong andyan para sunduin kami sa bahay at lalong-lalo na sa nanay ko.
Ayan, malapit na kami. Ganda ni nanay, oh. Ang ganda niya na.
Na kami.
Yan, biyahe lang po kami. Tapos yan ulit, picture. Picture lang ng picture hanggat sa makauwi sa bahay. Yan lang po yung ginagawa. Ayan, nakangiti diba si nanay? Kaya happy kasi siya. Ayan. Ako lang, ganyan lang ng ganyan. Yung ate ko, ayan, todo kilay talaga ako kasi hindi ako mahilig sa mga ganyan eh. Basta lipstick lang.
Malapit na kami makauwi sa aming bahay pero malapit pero malayo.
Ayan. Tas puro tigyawat yun na. Na-stress siguro. Pero it's okay.
<laughs> Malapit pero malayo.
Kasi dadaan naman talaga tayo sa ganyan. Yung mga ganyan pagsubok eh kailangan nginingitian lang. Tapos yung may mga nasasabi, eh hayaan na lang natin yung mga ganong tao. Kailangan nating ipaglaban yung buhay na meron si nanay ngayon at ibinigay ng Diyos na pagkakataon para makasama po namin si nanay.
Okay, malapit na kami. After how many hours, Charis?
Yun nga lang kasi ganyan na, yan na, nangyari na yan, kaya pasalamatan natin yung buhay na ibinigay at pangalawang buhay para kay nanay.
Hindi na po nag-oxygen si nanay. Okay po yung oxygen niya. Ayan, malapit na po kami. Ayan na.
Kaya eto, mga sis ko, mga kapatid, is always pray. Palagi tayong magdasal para sa mga mahal natin sa buhay at ako, ganun din ginagawa ko. At lalong-lalo na sa tatay ko na andyan laging nakagabay sa amin ni ate. Ayun mga kapatid, malapit na kami sa bahay. Ayan, konting oras na lang. Ay, konting minuto, hindi oras, minuto na lang.
Ito na ang bahay namin.
Kasi malapit na talaga. Ayan na, nakikita ko na yung
Bahay namin.
tabing simbahan ng bahay namin. Ayan, yan po yung church namin.
Ay, kabisadong-kabisado na po ng ambulansya kung asan yung bahay namin.
Tapos, ayan, basta may makikita kayong bukuhan at ganyang puno na maaliwalas tignan sa labas.
<laughs> Ito na po. Ayan na po. Naka-open na po agad yung gate.
Sa labas lang sa ngayon kasi nung okay si nanay is sobrang linis po ng bahay.
<laughs> Naka-open na po agad yung gate. Tika po.
<laughs> Sa ngayon talaga, siguro kwarto na lang ni nanay yung malinis.
God home, Mom. Tindahan namin. Ayan lang po.
Ayan. Pero okay lang. At least naglilinis pa rin tayo sa tuwing umuuwi at off duty natin.
We're home, Mom. Mom?
Tapos ayan, si nanay, sabi ko finally.
Mom? We're home, Mom. Ay, yung tatay ko nakaabang sa sweetheart niya.
At ayan, si tatay nakasilip na sa kanyang sweetheart na mahal na mahal na misis.
Tatay ko sa sweetheart niya.
Sobrang mapagmahal.
Sweetheart.
Bye!